Good evening everyone. So ayan, mag-prepare tayo ng dinner. And kanina may nakita akong ano, nagtitinda ng pakwan. Ito yung yellow na pakwan. So ikakat natin siya. Buti na lang meron sila kanina dun sa dating pinag ano, bibilhan. Ayan, kakat natin ito. Kuha muna tayo ng lagayan guys, para diretso natin ilagay. Asan ba yung plate? Lagay natin dito sa plate. Ito natin ilagay. Ayan, so yung half lang yung ikakat natin kasi malaki to. Oh, diba? Yellow na pakwan. Laki dyan. So, ito siya. Mm. Looks like sweet naman siya. Ayan. Sweet siya, kagaya ko. So, this is bango guys. I like it. Try natin. Ilalagay natin dun sa ano, sa plate. Ayan. So, parang ang dami pala nun. Dami. I think that's enough. So, i-try natin yung puwet. Mm. Ang tamis. Matamis siya.
Sabi ng ano, ng pinagbibilan namin ito, ano daw sa, ano, Tinambac daw galing. Malayo-layo din. Mm. Matamis. Mm. Very nice. Ang dami. Favorite ko kasi guys yung ano, pakwan. Super favorite ko ang pakwan. Wala kasi yung red na ubos na daw. Mm. So meron pa tayong half. Tapos yung hinati kong half, meron pa nito. So masyado nang madami kaya. So ito yung nakat ko. Masyado na siyang madami kasi malaki din kasi siya. So enough na to. Tapos babalutin ko na lang yung iba, ilagay ko sa ref. Mm. Ang sarap. So ayan guys. Bye-bye muna. At magpre-prepare ako ng dinner. Magluluto ako ng ano, ng ginisang gulay. Yung may repolyo, may carrots, ganun. Mix, mix veggies ulit. Ginisa. Tapos, magpa-fry ako ng fish, tilapia at saka yung matambaka. So, see you later. Bye guys!